Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Limang foreign nationals kabrigada at dalawang Pinay arestado sa online gambling hub sa Makati City.
Ang P D Ang P D P Laban nanindigang for show lang ang investigasyon ng palasyo sa flood control. Sarah Discaya hindi sumipot sa presscon.
Samantala, L T F R B dininggi na ang hirit na piso bilang pamasahe sa mga jeepney ngayong hapon.
Sa gitna naman ng isyu ng umano'y pot session sa Senado, ilang senador nanguna sa pagpapadrug test ngayong araw.
Samantala, C A A P Kabrigada, sinibak na ang ilang airport personnels matapos namang magpositibo sa drug test.
Matapos naman ang NAPOLCOM resolution na bumabaligtad sa P N P reshuffling, si General Torre naniniwalang naresolba na ang internal conflict sa kanilang hanay.
Bagyong Juaning naman, bahagya pang lumakas habang kumikilos pahilaga, hilagang kanluran.
At budget briefing ng Kamara sa twenty twenty-six National Expenditure Program, umarangkada na ang Civil Society Group present.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, August eighteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, agad na sinamantala ng civil society groups ang pagkakataon na maobserbahan ang pag-arangkada ng budget briefing sa House Committee on Appropriations para sa twenty twenty-six National Expenditure Program. Present ngayong araw sa briefing ng Development Budget Coordination Committee ang iba't ibang grupong kinabibilangan ng Move as One Coalition, Center for Youth Advocacy and Networking, Code N G O, Campaign for Tobacco Free Kids, Institute for Climate and Sustainable Cities, People's Budget Coalition at Jesse Robredo Institute. Ayon pa kay House Speaker Martin Romualdez, nararapat na magkaroon ng full transparency sa kung paano pinaplano, inilalaan at ginagastos ang pera ng taong bayan.
Kapag malinaw niya ang proseso, malinaw din ang tiwala at ang transparency ay hindi isang opsyon kundi haligi ng demokratikong pamamahala. Iginiit pa ni Romualdez ng budget hearing sa Kamara ay hindi lamang routine sa fiscal exercise at fiscal principle dahil tungkulin nilang i-translate ang panukalang six point seven trillion pesos na pambansang budget sa silid-aralan, gamot, kalsada, trabaho at seguridad. Suportado naman ni Appropriations Committee Chairperson Mikaela Suansing ang framework na nilatag ng D B C C sa pagtataguyod ng Human Capital Development sa pamamagitan ng investment sa edukasyon, kalusugan at workforce upskilling. Ang twenty twenty-six N E P ay dapat umanong sumentro sa pangangailangan ng mga Pilipino pagdating sa spending priorities at budget process.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Administrasyong Duterte nagpamana umano ng mahigit sa labindalawang trilyong pisong utang sa Marcos government. Pinaigting na debt management tiniyak. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mas maingat umano ngayon ang Administrasyong Marcos sa debt management sa kabila ng napakalaking pagkakautang na minana nito sa nagdaang administrasyon. Sa pagsalang ng Department of Finance sa budget briefings ng House Committee on Appropriations, sinabi ni Secretary Ralph Recto na sa pagtama ng COVID nineteen pandemic nang pumasok ang Marcos government ay bumagsak ang ekonomiya ng Pilipinas ng nine point five percent. Nag-iwan anya ang Administrasyong Duterte ng twelve point eight trillion pesos na may interest pa na mahigit kumulang sa six hundred fifty billion pesos na pagkakautang. Ipinaliwanag ni Recto na sinisikap ng pamahalaan na makamit ang medium-term fiscal framework sa pamamagitan ng recalibrated growth at fiscal targets habang iniinda ang epekto ng geopolitical tensions at global uncertainties. Bilang kalihim, siniguro umano niyang makakamit, realistic, sumusuporta sa sustainable growth at adaptive sa external challenges ang fiscal target. Ibinida rin ng Finance Chief na mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon ay pumalo sa two point two six trillion pesos ang nakolektang revenues na mas lumago ng ten point seven percent kung saan two point zero trillion pesos mula rito ang buwis na nakolekta. Dagdag ni Recto, inaasahang mula twenty twenty-five hanggang twenty twenty-eight, lalago ang projected tax collections ng ten point two percent na annual average at ang total revenues ay halos anim na trilyong piso. Kaya naman ang hamon anya sa Bureau of Internal Revenue at sa Bureau of Customs, palakasin at pabilisin pa ang collection efficiency. Sa kabila naman ng mga ipinatupad na policy decisions, iginiit ni Recto na naramdaman umano ng husto ang G D P growth na naitala sa five point five nitong second quarter. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, si P N P Chief General Torre naniniwalang naresolba na ang conflict matapos lumabas ang NAPOLCOM resolution na kumukontra sa pinatupad na huling balasahan sa P N P. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dinedeny ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na may conflict na nangyari. Sa press briefing dito sa Camp Crame, hindi idinetalye ni General Torre kung ano ang conflict na sinasabi niya dahil ito anya ay administrative in nature. Maalala nitong nakaraang linggo, lumabas ang resolusyon ng National Police Commission na kumukontra sa pinakahuling balasahan sa pambansang pulisya. Ayon kay Torre, ito ay normal na bahagi ng anumang institusyon at maayos na raw naresolba sa pamamagitan ng dialogo, paliwanagan at pagbabalik sa iisang layunin, ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Sa huli, naniniwala ang P N P chief na natuldukan ng usapin at moving forward na sila sa iba pang mga issue. Sa ngayon, nananatili o mananatili sa pwesto ang opisyal na sakop ng huling balasahan kasama na si P N P Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Bernard Banac na bagong number two man ng P N P. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan ng P D P na palabas lang ang investigasyon ng palasyo sa maanumalyang flood control projects. Sa isang press con, sinabi ni P D P spokesperson Attorney Ferdinand Topacio na bagamat wini-welcome nila ang anumang mga investigasyon laban sa katiwalian, tingin nila ay for optics or for show lamang ito. Anya, hindi lang dapat ang mga kontraktor ang sinisilip ng investigasyon. Kasama rin daw dapat sa mga iimbestigahan ay ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at ilang mga kongresista na napaulat na sangkot sa anomalya. Tila sinisingle out din umano ang ilang mga kontraktor. Umaasa rin sila na ire-reconsider ng palasyo ang offer ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na pangunahan ang investigasyon. Samantala, nakatakda rin sanang dumalo si Sarah Discaya sa presscon pero hindi ito sumipot. Si Discaya, mga kabrigada, iniuugnay sa ilang mga kontratista na napag-alamang may kontrata sa iba't ibang flood control programs ng iba't ibang rehiyon sa bansa.
Una nang pinagpaliwanag ni Pangulong Bongbong Marcos ang Saint Timothy Construction para sa pumalpak na proyekto sa Bulacan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Senador Migz Zubiri at mga staff nito sumailalim ngayong araw sa drug testing. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pagpatak ng alas onse ngayong umaga, unang-unang sumalang sa mandatory drug testing si Senator Migz Zubiri at ito'y agad namang sinundan ng kanyang staff pagkatapos. Napagdesisyonan ng senador na isagawa ang testing na ito sa kanyang opisina bilang tugon sa napabalitang pot session umano sa Senado ng isa sa mga empleyado ni Senador Robin Padilla sa palikuran ng mga babae. Ayon kay Zubiri, mahalagang makasailalim sila sa testing na ito upang mapanatili ang integridad ng institusyon at maipakita na mabuting ehemplo sila ng mga ipinapatupad nilang mga batas. Dagdag pa niya, kasama siya sa mga sumalang upang maiwasan na rin ang anumang pagdududa. Samantala, hinikayat naman ng senador ang iba pa niyang kasamahan na mambabatas na isagawa ito sa kanilang opisina. Matatandaan ni minungkahi na kamakailan ni Senate Minority Leader Tito Sotto na ibalik ang nakagawian nila na pagsasagawa ng random drug testing sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Anim naman na airport personnel sinibak sa serbisyo matapos pong magpositibo sa random drug testing. Ayon yan sa C A A P. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng pagpapatupad ng random drug testing sa mga tauhan nito sa labing apat na paliparan mula Pebrero hanggang Agosto ngayon taon. Sa mahigit isang libo at pitundaang personnel na sumailalim sa pagsusuri, anim ang nagpositibo, isa sa General Santos International Airport, tatlo sa Butuan Airport, isa sa Ozamiz Airport at isa sa Bacolod Silay Airport. Ayon kay Doctor Rolly Bayaban ng C A A P Opsam, prioridad ng ahensya ang kalusugan at kapakanan ng mga kawani upang matiyak ang ligtas at epesyenteng operasyon ng aviation. Alinsunod sa regulasyon ng Philippine Civil Aviation at Civil Service Commission, agad na tinanggal sa serbisyo ang mga nagpositibo sa droga. Giit ng C A A P, maaasahan ng publiko na ang bawat biyahe sa himpapawid ng bansa ay pinangangasiwaan ng mga tauhang malusog at walang bisyo alinsunod sa pinakamataas na pamantayan ng kaligtasan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sinalakay naman ng mga tauhan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group or C I D G ang isa raw internet gaming licensee na illegal daw na nag-ooperate dyan sa Makati City. Ang naturang illegal online gambling hub ay natukoy sa B N P Building, Arnaiz Avenue, Barangay San Lorenzo ng naturang lungsod. Ayon pa sa C I D G, arestado rito ang tatlong Taiwanese, isang Burmese at isang babaeng Chinese at dalawang mga Pilipina. Naaktuhan din ng apatnapu't isang mga empleyadong hinihinalang biktima ng human trafficking. Ang siste, kabrigada, hinahire daw ang mga ito bilang I T officers o dili kaya ay customer service, pero kalaunan ay pinagtrabaho rin sa I G L. Na-recover sa raid ang dalawampu't limang piraso ng pre-registered SIM cards, dalawang daan at dalawamput pitong assorted I Ds, fifty-nine units ng computer monitors, dalawampu't pitong unit ng desktop computers at sampung computer processor units, information communication technology devices at ilang business documents.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakatakda na pong ikasa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang pagdinig sa hiling na pisong taas pasahe ng mga jeepney drivers. Na-move ang oras ng hearing ngayong araw mamayang alauna imedya ng hapon mula sa naunang anunsyo na alas diyes kaninang umaga. Samantala, kasabay naman ng apilang fare increase, iginiit ni Stop and Go Chairman Zalde Pingay na dapat ay matagal nang naipatupad ito. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Pingay, idiniin nitong kahit kasi bumaba pa ang presyo ng diesel, kailangan-kailangan pa rin na magdagdag pasahe. Mula raw sa eight hundred pesos na arawang kita ng mga tsuper, bumaba na lamang ito sa four hundred pesos kada araw. Anya, sa sobrang taas ng mga bilihin, hindi na po sumasapat ang maliit na kita ng mga driver kahit pa ibaba ang presyo ng petrolyo.
Kahit bumaba pa ang diesel, eh paano naman yung mga bilihin, nagdoble na ang
Mm.
Mm.
presyo.
Mm.
Oo.
Yung mga presyo nagdoble. So, hindi lang yung ang ating titingnan ngayon, sir.
Mm.
Dahil bumaba man ang diesel, paano naman yung mga bilihin? So, ang kita ng driver ay maliit. Paano sila ngayon maka, mabubuhay?
Maliban dito mga kabrigada, ay naniniwala si Pingay na kailangan pa rin ipagkaloob ang fuel subsidy. Kahit papaano raw ay makakatulong na ito sa mga driver, lalo pat napakalaki na ang losses ng mga ito.
Ah, kailangan pa rin yan, sir. Kasi una-una, yung fuel subsidy, minsan lang naman isang taon yan. Kahit pa paano makatulong? Makatulong sa driver. Kaya ha, sana maibigay pa rin dahil malaki na ang aming losses sa mga pagdaan na pagtaas ng pagtaas ng diesel.
Hmm.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumako muna tayo sa Brigada News F M Tacloban. Pangulong Marcos pinangunahan ang distribusyon ng mahigit isang daang patient transport vehicles sa Ormoc City. Brigada Jason Del Monte, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang distribusyon ng nasa isang daan at dalawamput apat na patient transport vehicles sa mga local government units sa Eastern Visayas. Ginanap ang distribusyon kaninang umaga sa Ormoc City Plaza bilang bahagi ng kanyang pangako na palakasin ang sistemang pangkalusugan at mapahusay ang emergency response sa buong bansa. Ang nasabing proyekto ay pinondohan ng isang bilyon ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na siyang kaagapay ng gobyerno para mapahusay ang sistemang pangkalusugan sa bansa. Samantala, nagsagawa rin ng ocular inspection ng Pangulo sa R M Tan Solar Pump Irrigation Projects sa nasabing syudad na nagkakahalaga ng isang daang milyon kung saan target naman ito na makapagbigay ng year-round irrigation sa isang daang hektaryang sakahan na makabenepisyo ang nasa siyam na dalawang mga magsasaka at kanilang pamilya. Bibisita rin ang Pangulo sa Eastern Visayas Medical Center o E V M C para tingnan ang mga pasilidad at full implementation ng bayad na bill mo o zero billing program ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jason Del Monte ng ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ang solar irrigation project naman sa Ormoc, titiyakin ang patubig para sa dalawang cropping season. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang R M Tan Solar Pump Irrigation Project sa Ormoc City, Leyte na nagkakahalaga ng one hundred million pesos. Ayon sa National Irrigation Administration, titiyakin ng proyekto ang sapat na supply ng patubig sa isandaang ektaryang sakahan para sa dalawang cropping season. Aabot naman sa ninety-two ng mga magsasaka at kanilang pamilya ang direktang makikinabang sa nasabing proyekto. Bukod sa pagiging cost-efficient, layunin din ng solar irrigation na bawasan ang paggamit ng diesel-powered motor pumps at palitan ito ng mas ligtas para sa kapaligiran. Ang Solar Pump Irrigation Project ay isa sa mga prioridad ng National Irrigation Administration na layong pataasin ang produksyon ng sakahan gamit ang renewable energy. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupo naman ng mga guro, hinamon ng mga government officials na sa public schools pag-aralin ang kanilang mga anak.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinapanawagan ng Teachers Dignity Coalition o T D C ang pagkakaroon ng batas na nag-uutos sa lahat ng mga nanalong politiko mula sa mga barangay kagawad hanggang sa presidente at maging ang mga high-ranking officials na i-enroll ang kanilang anak sa mga public schools. Sa isang social media post, sinabi ni T D C National Chairperson Benjo Basas na kailangan na ang batas na ito na magre-require sa mga opisyal ng gobyernong pag-aralin ang kanilang anak sa pampublikong paaralan mula kinder hanggang grade twelve. Dahil dito, dapat anyang dumalo ang mga opisyal sa P T A meeting. Paliwanag ni Basas, target ng hakbang na ito na tiyakin na ang mga government officials ay may pride at tiwala sa sistema ng pamahalaan, naiintindihan nila ang mga hamon sa edukasyon at uunahin ng mga ito ang pagpopondo sa mga pasilidad ng paaralan, maging seguridad, kalidad at tamang pag-aalaga sa mga guro at school personnel. Sa huli, sinabi nito na ang tanong na lamang dito ay kung sino ang magiging sponsor ng bill na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.